Minsan kasi, yung pagka ano natin, pagka asyumero,
Hindi ako nakinig doon sa tropa ko.
na may advice talaga ng,
Yun talaga yung kasabihan na pagka ikaw ay kinilig, hindi ka na nakikinig. Nung time na hindi ako nakinig, walang magandang nangyari. Diretso na yun, tol.
Parang, ang paiiralin mo eh, feelings.
Emosyon na.
Ang utak na iiwan.
Emosyon na ang magkocontrol. Yun ang sinasabing hindi ginagamit ang utak. Pag hindi ginagamit ang utak, puso na ang ano, delikado.
Oo nga.
Kaya pinakamahalaga mga tol, pagsisisi.
Tapos pagsisisihan mo.
Kasi ang taong hindi daw nakikinig, hindi na ginagamit ang isip. Puso ang kanilang sinusunod.
Hindi yan ang kailangan nyo. Alam nyo ang tunay nyo kailangan, yung tutulong sa inyo, susuporta sa inyo.
Tama, tama yan.
At wala pa rin dumadating sa buhay nyo, aba, ay maghintay kayo. Ako nga, nag-aantay ako eh.
Yun na. Tutong ko lang din yung Genesis 2:18 na ang Diyos ang magbibigay
Yan. No, biblical. Biblical mga pare.
ng angkop na makakatulong at makakasama.
Oo.
Okay mga tol, may pinag-uusapan kami ni John Eric about sa panliligaw. Ngayon mga tol, sabi ko ay halimbawa dumating sa time na hindi pa naman busted yun eh, di ba?
Oo, hindi pa busted.
Hindi pa siya busted mga tol, pero nagtanong ka, halimbawa tanong ka. Ang tanong mo ay ganito, kung sakali ba papayag ka ba na ligawan kita? Ngayon, siyempre mag-iisip ang babae mga tol na hindi nila agad sasabihin na hindi at oo.
Oo.
Kumbaga mag-iisip sila ng iba pang dahilan na kumbaga sa isang bagay na ungutang ka, hindi mo masabi na naku, hindi ako makakapagpautang ng ganung bagay, ng ganung kalaking halaga.
Oo, tama.
Minsan ang ating sasabihin, pag may nangungutang sa atin, may paggagamitan ako ng pera.
Kasi intention eh. Intention mo eh, hinihingi mo.
Oo, intention.
Kumbaga, halimbawa may uutangan ka, pressured sa utak nung uutangan mo kasi nag-iisip siya kung papautangin ka niya o hindi. Going back dun sa sasabi natin na tatanungin mo yung babae.
Oo.
Halimbawa, bago pa lang <laughs> naman kayo magkakilala, di ka?
Oo, halimbawa.
Parang ano, ka-office mate mo, katrabaho mo, kung saan man kayo nagtatrabaho, kahit saan, kaklase mo man. Pero yung bagay na ano, kapag sinabi mo to, kahit gaano kayo ka-close, pag sinabi mo to, kung sakali ba, <laughs> Yan na yung pinagbabawal na technique.
Oo, yun mga tol, yun yung pinagbabawal na teknik, <laughs> nagawa ko na yan.
Kung sakali ba?
Nagawa ko yan.
Ito yung, oo, yung,
At isa din sa isang dahilan kung bakit nasira yung relationship namin bilang magkaibigan dun sa isang tao.
kung, oo. Kasi parang lumalabas na ano kasi, ah, oo, parang nagtayo ka ng bakod para ikaw na rin yung nagtayo ng bakod para yung usapan niyo, yung conversation niyo ay maputol or hindi naman maputol as in, parang nagkaroon kayo ng division, nagkahiwalay kayo.
Yung sa isang tulay. Mm. Mm. Mm.
Kasi ganito yan, ganito yung senaryo. Kung gusto mo na ang dating mo ay manliligaw sa isang tao, wag na wag mo sasabihin na literal na kung sakali ba, <laughs> pwede ba kita ligawan?
Red flag na yun.
Wag, mga guys, wag niyo sasabihin yun kasi pag sinabi niyo yun sa babae na, uy, liligawan kita, papayagan mo ga ako.
Oo.
Siyempre, pressured yun para sa atin, di ba? Kasi may utak tayo eh.
Mm. Mm.
Pressured yun na sasabihin ng babae, eh kasi di pa ako ready eh. Oh, dapat yun, irerespeto mo yun. Huwag ka magagalit pag nangyari yun. Kasi kasalanan mo rin naman kung bakit yung usapan nyo ay napupunta doon. Pero going back, dapat wag na wag nyo <laughs> gagamitin yung pambansang teknik na yun. Wag na wag nyo sasabihin sa isang babae na pwede ba ako manligaw? Hindi ganon. Ang tamang panliligaw ay kakausapin mo ng casual talks yung isang babae. Ngayon, yung step na yon, tuloy-tuloy na yon. Kayo kasi makakakita na yun kasi kayo ang papasok sa buhay ng taong yun eh. Ginambala nyo yung tao, eh, gawin yung mas pulido yung galaw na gagamitin nyo. Hindi yung gagamit tayo ng gamit ay ura-urada. Halimbawa, may isang bahay, di ba? Ang isang bahay naman, hindi naman yan mako-construct ng isang araw lang.
Mm. Oo.
Inaabot nga ng taon eh.
Matagal.
Ngayon, sa panliligaw ganun din. Utay-utay. Kasi gusto ka nga niyang makilala eh. At gusto mo rin siyang makilala. So, pag ginamit mo yung pambansang teknik, ay tapos na. Tapos na ang laban. Diga, tama, tama, tama ano.
Oo. Tama, tama.
Kasi, yun yung pinag-uusapan namin magtropa eh. Napaka red flag sa paningin ng babae na sabihan sila na agad ng ganun.
Oo nga. Mm.
Kasi, pressured talaga yun sa kanila, iisipin nila, anong isasagot ko? Ayaw siguro ng mga babae na ano, na ma-open nila yung guy, yung lalaki. Kasi ayaw din naman nilang sabihan na, sorry ah, hindi kita gusto eh.
Mm.
Parang ginawa nilang paraan, busted na talaga yon.
Busted na talaga yun. Ano? Sarado.
Yung sinabi nilang study first na, busted ka na doon.
Mm.
Kasi unang-una pa lang, dun sa ginawa mong pagtatanong na manliligaw ka, kung pwede ka manligaw, busted ka na doon. Wala ka nang aasahan doon.
Kasi ginamit mo yung pinagbabawal na technique. Eh, ang gusto ng babae, kapag liligawan sila, hindi yung literal na sasabihin mong pwede ka manligaw.
Oo.
Hindi gano'n. Ang panliligaw, step by step process yan. Kikilalanin mo yung babae. Kung maaari nga, ano eh, huwag mong gagawin lahat. Basta go with the flow. Di ka, yung sabi mo, go with the flow.
Oo, go with the flow.
Yung parang huwag mong gagawin mundo yung isang babae. Para, pag dumating ang time na naging worst, wala kang pagsisisihan kasi hindi mo naman binigay lahat. At least, lumaro ka, sumabay ka doon sa gusto niya. Halimbawa, ang gusto lang niya ay kaibigan lang talaga, ano. May mga ganun.
Kasi may mga gayon.
Minsan talaga, ang gusto ng isang babae ay hanggang relationship na to. Minsan naman, ang gusto lang ng babae, may katambayan, may kausap ka.
Oo, yun. Isa pa yun.
Pupunta kayo ng 7-Eleven, magkakape lang kayo.
Oo.
Minsan pala, gawin lang ang ano, gusto nila.
Oo, gayon.
Minsan kasi, yung pagka ano natin, pagka asyumero ay gumagana. Di ka, yan ay pangunahing karakter ng mga lalaki.
Oo, tama yun.
Asyumero. Kahit siguro sa mga babae, may mga ganyan din eh. Nag-a-assume. Kasi hindi naman maiwasan mag-assume eh. Kasi pag nakita natin na ang isang tao ay nagpapakita ng motibo. Halimbawa, hinahatid sundo mo tapos nagpapasalamat, nag-greet. Ay, hindi happy birthday ah. Yung parang ano, simpleng bagay na ginawa mo, ay sasabihin nila, salamat.
Mm. Oo.
'Di ba nakakataba yun ng puso.
Mm.
Pero yun nga guys, huwag tayong magiging asyumero at huwag nating dadali-daliin yung babae. Kasi nape-pressure yan.
Pressure yan. Mm.
Basta huwag mong gagamitin yung pambansang technique na sasabihin mo, tatanungin mo ba <laughs> ganito.
Mm.
Kung sakali ka, pwede ka kitang ligawan.
Oo, meron din kasi akong mga tol na isang tao, tropa ko din na napagtanungan ko na ngayon dun sa tanong ko, ganun din yung sinabi niya na wag na wag kang basta aamin kasi hindi ka pa nagsisimula, busted ka na.
Oh. Mm. Oh. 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 Mm.
Kasi ang ginawa ko, meron akong tropa na napagtanungan at dun sa sinabi niya hindi ko sinunod.
Mm. Mm.
Ngayon dahil sa hindi ko sinunod, busted.
Busted. Hindi man literal na sinabi ng babae na, "Hoy, busted ka sa akin."
Mm.
Parang pinakita niya talaga sa'yo na busted ka.
Mm. Oo, hindi ako nakinig dun sa tropa ko.
Hindi ka naging ano, attentive.
Kaya
Kumbaga
yun gano'n na.
parang ang inisip mo siguro, gagana tong plano ko.
Oo, maaari.
Hindi mo parang isinawalang bahala mo yung advice.
Oo.
Kasi may advice talaga na eh. Na may advice talaga na
Yun talaga yung Kasabihan na kapag ka ikaw ay kinilig, hindi ka na nakikinig. Kaya yun mga tol, <laughs> makikinig tayo.
May, yun, tama. Tama yun. Tama yun.
Yun, makikinig tayo dahil nung time na hindi ako nakinig, walang magandang nangyari.
Oo. Tama. Kasi pag kinilig ka na, dire-diretso yun eh.
Dire-diretso na yun, tol.
Parang ang paiiralin mo eh, feelings.
Emosyon na. Ang emosyon na ang magkokontrol.
Ang utak naiiwan. Naiiwan yung utak.
<chuckles> At hindi lang naiwan ang utak, inaapakan ng utak.
Diga. Yan ang masama.
<chuckles> Hindi, yun ang sinasabing hindi ginagamit ang utak, kundi ang ginagamit nila ng iba, ng hindi naman lahat.
Mm. Mm.
Kahit naman ako eh.
Oo.
Hindi, pag hindi ginagamit ang utak, puso na ang ano, delikado.
Oo nga.
Kaya pinakamahalaga mga tol talaga, guard your heart.
Tama. Guard your heart.
Yun yung isang pinakamahalaga diyan.
Pag hindi mo binantayan yung puso, eh siya. Yan ay dadaling ka niyan sa lugar na hindi mo alam kung ba't nakarating ka doon.
Yun na.
Tapos pagsisisihan mo, bakit ka nandito?
Pagsisisihan mo na sa huli.
Di ka?
Mm.
Nagsisisi ako kasi tinreasure-treasure ko pa yung babaeng yun.
Mm.
Tapos so, in the end, tayo pa pala yung dehado. Di ka?
Oo.
Kasi hindi sa lahat ng pagkakataon, pag kinikilig ka, ay oo, hindi ka na makikinig.
Hindi ka na makikinig.
Makikinig ka rin.
Mm. Yun talaga yung ano, kasi ang taong hindi daw nakikinig, hindi na ginagamit ang isip, puso ang kanilang sinusunod.
Pa, mm, puro puso.
Kaya ang nangyayari ay problema.
Problema. At dagdag ko rin ano, para hindi na siguro mabasted yung mga kababayan <laughs> natin diyan.
Mm. Mm.
Madami tayong kababayan diyan eh, puro busted. Ako, nakaranas din po ako. Ayan, busted.
Kahit ako din.
Nabusted din ako. Mm. Alam mo yung ginawa ko dati? Are, bahagi ko lang. Ginawa ko kasi dati, sobra akong ano, alam mo ba yung sobrang excited?
Oo, at sinusunod yung gusto.
Pag nakikita mo siya, pag yung pagiging excited na yun, ninamnam ko talaga dati.
Yun.
Kasi may babae talaga ako na nagustuhan eh.
Oo.
Yan, nagustuhan ko yung babaeng yun. Ito yon, ganito yung senaryo. Every time na makikita ko yung babaeng yun, gagawa talaga ako ng paraan para makausap. Ngayon, siguro napasobra at siguro nabado yan sa akin.
Mm.
E di, ayun, parang ganun na rin yung lumabas, busted. At kasi nakikita niya na ano eh, sobrang extreme ko eh. Alam mo, pag sobrang extreme ka, napapansin ng ibang tao.
Oo. Oo.
Sobra-sobrang ginagawa nito, anong nangyayari sa taong to?
Kumbaga isipin na nila na baliw yata 'to.
Mm.
Wala na, red flag na.
Kasi yung akto ko noon, parang ano, parang ganito kasi, parang nagkakandarapa ka na hindi mo maintindihan.
Mm.
Kasi may gagawin ka pa sa iba eh, tapos parang nakikita nila, oh, inuuna mo pa to. Eh, pwede mo naman gawin yung ibang bagay eh.
Oo, tama.
Magpaka-busy ka, mag-gym ka. 'Di ba? Yun naman ang ginagawa ng iba, pag ika'y nasaktan, mag-gym.
Mm.
Eh ako, hindi pa ako nasasaktan, para makalimot, para malibang.
Para ano, makalimot. Para malibang, ano. Mm.
Eh ako noon, Nagkakandara pa ako sa babaeng yon para makausap lang. Binibigyan ko din ng biskwit. <laughs> Ang cheap na biskwit pala. Nasa na utak ko nun.
Mm.
Tinatapak-tapakan ko yan. Yan ang delikado kapag excitement. Kasi excitement, feelings yan eh. Pag excited ka, masaya ka.
Feelings talaga.
Minsan nakakalimutan mo na yung tama.
Mm.
Minsan ikaw yung may tama eh.
Oo, tama, tama 'yan.
<laughs> Nagkakatama tayo. Kaya mga tol, ay hinay-hinay kapag naramdaman mo yung excitement. Okay lang na ma-excite. Pero huwag kang magpapaka-extreme. Kasi pag nakita ng babae na nabaliw na baliw ka sa kanya, nadidilulo ka sa kanya, ay nako. Nasakaan ko sa'yo, paparangkahin ka niyan. Hindi ka man yan parangkahin sa ibang paraan. Halimbawa, lalabas kayo, kakain kayo. O, may sabihin siyang isang bagay.
Hmm. Lalo kang masasaktan.
Lalo ka masasaktan. At doon pa, sa ipinrepare mong date, kung naghanda ka pa. Kung yung pambaon may tinipid mo sa linggo. <laughs> Diga, tapos gagastusin mo.
Oo.
Tapos malalaman mo, wala din pala. Study first kasi ako eh. Pwede bang magkaibigan na lang tayo? Aroy, <laughs> patay tayo dyan. <laughs> Yun na, doon na natatapos ang laban. Kaya, ano, mag-ingat-ingat tayo. At kung gusto mong improve yung sarili mo, siguro magpaka-busy ka.
Mm.
Di ka, magpaka-busy. Yan, magnegosyo ka. Magpayaman ka.
Unahin muna ang sarili.
Unahin mo sarili mo. Bago mo punan yung pangangailangan ng ibang tao, dapat solido ka. Ibig sabihin ng solido, ay may bala ka, stable ka.
Stable, stable, oo.
May bala ka na pwedeng ipahiram sa kapwa mo, sundalo.
Tama.
Kasi hindi ka naman pwedeng magbigay ng bala sa iba kung wala <laughs> nang bala yung baril mo. Kasi yung mga yan, pag sinabi sundalo, ay talaga matikas. Ganon ka din.
Oo.
Pag manliligo ka, matikas ka. Madami kang dala, madami kang baon, matalino ka. Alam mo yung pasikot-sikot. Pag alam mong gold digger, yan, napapunta na din tayo sa ganitong usapan, gold digger.
Oo.
May dalawang klase ng babae. May matinong babae at may isang gold digger. Minsan naman, kaya kanya binabastad kasi walang mahihita sa'yo. Alam mo yung mahihita, walang mapapala.
Mm.
At yun naman babae na kahit wala siyang pakialam kung ano ka sa buhay, kung ano ka sa lipunan, eh may tinitingnan din yung standard. It's either pera, kung may pera ka, kung may sasakyan ka.
Oo.
It's either kung nag-aaral ka, yun ang tinitingnan ng babae, di ka?
Mm. At kung kaya mo siyang buhayin.
Yung background, buhayin. At kung kaya mong i-sustain yung relationship, syempre, di ka?
Mm.
Yun ang hinahanap ng mga babae. Yung mga looks na yan, yung mga itsura, kahit itigay kamukha ni <laughs> Cardo Dalisay.
Oo.
Sinasabi, yung mga bagay na yan. Kahit yan eh, meron ka niyan, at kung wala kang passion para mag-drive yung relationship, ay hindi ka pipiliin ng isang tao. Pag hindi ka nakikitaan ng mga potential na to.
Kasi may pera ka, pero hindi kayo masaya sa relationship. Anong gagawin niyo?
Mm.
Ano yung kakain kayo sa labas, nakasimangot kayo pareho, hindi kayo mag-iimikan.
Maaari.
O-order kayo ng pagkain, pero sasabihin ng partner mo, o kahit di mo pa partner, ba't mo in-order to? Eh sabi mo kahit ano. Eh hindi talaga ako yung nagkakaintindihan. Kaya, pag pumapasok kayo sa panliligaw, dapat alam niyo yung kahihinatnan.
Oo.
Dapat nagkakaintindihan kayo. Dapat hindi lang ikaw yung nakakaintindi, dapat siya din. Hindi kayo din minsan nakulang.
Tama, tama.
Kasi minsan, oo nga, ano yon, yung parang naaabuso na yung sarili ng isang lalaki kasi binibigay lahat, tapos wala din. Eh dapat, ang babae, marunong din makiramdam. Pag alam nyo hindi niyo sasagutin ng lalaki, magpakita na kayo ng malaking senyales. Diga? Hindi naman ang hinahanap mo, diga, sa isang babae.
Maaari. Mm.
Kapag, diga, ang ugali mo kapag ayaw sa'yo, umaalis ka na.
Oo, lumalayo na ako para hindi masaktan.
Umaalis ka na. Kasi ako dati, hindi ko, oo. Kasi ako dati, hindi ko din nakita dati na may senyales na may pinapakita na yung babae na ayaw talaga sa akin. Yung as in ano, alam mo yung senaryo na tinalikuran na nga ako. Tapos nasa isip ko, ay baka bugnot lang yun. O baka busy.
Oo.
Hindi, nagmumukha akong tanga dun. Parang ganun, diga.
Oo, tama yun, tama.
Parang pinapaniwala mo yung sarili mo na ganun yung bagay pero sa totoo hindi. Parang kasi excitement yun eh, feelings yun eh. Hindi mo na napapagana to, ito na lagi.
Mm.
Parang think positive ka lagi pero yung isa positibo na sa'yo. <laughs> Hindi, negatibo na pala sa'yo.
Oo, negatibo.
Baligtad na. Ayun yung mga bagay na yun.
Oo.
Kaya wag na wag mo sasabihin na ano, pwede ba kita ligawan? <laughs> Pag wag lang sabihin sa'yo ng babae na pwede ba kita sakalin? <laughs>
<chuckles>
Kasi nakaka-traumatize yung iyong sasabing yun.
Hmm.
Kasi challenging yun eh, napaka mabigat yun sa utak, pressured yun. Magpayaman, magpayaman ka.
Yun, yun.
Kung gusto mong pumaldo, magsikap ka, magbanat ka ng buto.
Tama, tama, oo.
Kagaya ng ginagawa namin, tayo yung nagsisikap. Hindi para sa babae na maghabol ang babae. Hindi natin ginagawa yung pagpapayaman para habulin tayo ng babae, para mag-prepare dun sa future na sinasabi. Diga?
Oo, tama, tama.
At iisipin nyo, kung kayo maliligaw, ang titingnan yung babae ay yung material wife. Yung kakikitaan mo ng bagay na siya na talaga. Yung itatrato ka ng tama, di ikaw yung may tama. <laughs> Yung bagang aasikasuhin ka, aalagaan ka. Yung mga material wife na dapat hinahanap nyo sa buhay nyo. Hindi yung Magaganda lang, sexy, mala TikToker. Hindi yan. Hindi yan ang kailangan nyo. Alam nyo ang tunay nyo kailangan, yung tutulong sa inyo, susuporta sa inyo.
Tama, tama yan.
At kung ganito man yung panahon at wala pa rin dumadating sa buhay nyo, aba, ay maghintay kayo. Maghintay kayo. Ako nga, nag-aantay ako eh.
Yun na.
Nag-aantay tayo. Hindi natin minamadali yung mga bagay-bagay. Kung may dumadating man na tao sa akin, ako personally, sasabihin ko, may nakakausap ako. Kaso, eh, sabi nga, go with the flow lang. Eh, kasi hindi mo pa naman sigurado eh, kung siya na talaga eh.
Hindi pa sigurado.
Kasi kahit magkaroon, kahit ako at ito, magkaroon ng kausap, di mo rin masisigurado at di mo rin masasabi na magkakaroon ka ng relasyon. May relationship kayo pero hindi nyo alam kung saan patutungo. Kaya dapat inaalam nyo yung mga bagay-bagay bago kayo pumasok sa mga bagay na to. Magpayaman para paldo-paldo. Babae ang hahabol. Hindi hahabol ah. Babae ang lalapit.
Tsaka isa pa mga tol, dugtong ko lang din, yung Genesis 2:18 na ang Diyos ang magbibigay
Yan. No, biblical. Biblical mga pare.
ng angkop na makakatulong, makakasama.
Oo.
Walang nakalagay sa Biblia mga tol. Hindi naman sa ini-spiritual ko kayo o dinadaan ko kayo sa Biblia.
Kasi,
Ito mga tol yung katotohanan talaga na sinearch ko, napag-aralan din, at doon mo talaga malalaman ang katotohanan sa Biblia.
Diyos na rin.
Lahat. Lahat ng mga bagay na gusto mong malaman, matutunan, nasa Biblia.
Nasa Biblia. Oo.
Stay motivated lang. Dito sa video na to mga tol, pwede nyo i-share o i-like nyo. At ayun, gusto kong pasalamatan yung mga sumusuporta sa akin, nanonood, sumusubaybay. Marami po salamat sa inyong palaging pagsubaybay. At doon sa mga naghahanap ng aking vlog, salamat po sa inyong suporta. Peace out and God bless.